Human nga gipasakaan og kasong administratiba ni Cebu City Mayor Mike Rama si Cebu Governor Gwen Garcia sa iyang pagpahunong sa konstruksyon sa estasyon sa BRT atubangan sa Capitol Building, posibleng pasakaan sab og kaso sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo ang Hunan Road and Bridge Construction Group nga maoy contractor sa CBRT. Kini tungod sa ilang pag-undang sa trabaho sa BRT human nga mag-issue og cease and desist order ang provincial government batok sa contractor og project implementers sa BRT. Apan insister sa mayor nga walay katungod ang gobernador nga magpahunong sa maong national project.
Ato pa na siyang i-kuan, evaluate, no, unsay mga charges, if any, nga atong ma-file against sa contractor.
But we are eyeing, are we eyeing, attorney?
That would be a possibility, no?
Nagkanayon si Jimena nga porsigido ang city government nga ipadayon ng implementasyon sa BRT.
No comment.
Wala man miluwat sa iyang habig sa maong isyu ang gobernador, apan mipagawas og pamahayag ang mga nagkadaiyang kongresista nga misuporta sa desisyon ni Garcia. Lakip kanila si 7th District Congressman Peter John Calderon, Ako Bisaya Party List Representative Congressman Sonny Lagon, Mandaue Congresswoman Emery Ouano Dizon, 6th District Congresswoman Daphne Lagon, 2nd District Congressman Edsel Galios, ug 4th District Congresswoman Janice Salimbangon. Nagkanayon ang project manager sa CBRT, Engineer Norvin Imbong, nga posibleng makaapekto sa paghuman sa proyekto ang padayong panagbangi sa duha ka opisyales.
Pag-ingon nga paundangon, so magibalhin na mo ang trabaho nga sa South Bus. So kung mahimo, kung imo matanaw ang South Bus Terminal aw kaning station, doon na na siya kanang na kumpleto kumpleto na gid siya kanang roofing sa station. Kung dugay na siya ma-settle, hopefully dili madugay, then mahimo sa ngadto maka kapiktar din na siya. Muna nga hopefully sa ma-settle dayon aron dili mo dako ba.
Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV, Cebu.